Approve na approve na hapon po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ako si Elaine Fuentes at inaanyayahan ko po kayong samahan niyo kaming muli at tulungan kaming tulungan kayo. Sama-sama nating tuklasin ang mga pamamaraan tungo sa mga palatuntunan, proyekto, programa ng gobyerno, maging ng mga pribadong ahensya na sadyang ginawa po naman para sa ating kapakinabangan. Ibahagi ang inyong reaksyon at suhestyon o kaya makipagkwentuhan lamang kayo sa amin sa ating email at fanpage na naka-flash po ngayon sa inyong mga screen. Makilahok na kaibigan dahil ito'y programang para sa inyo. Dito walang alinlangan dahil dito ituturo namin ang mga pamamaraan. APRUB, gawin natin to. Isa sa mga fondest memories natin bilang mga kabataan probably yung pagbisita sa zoo kung saan makikita natin yung mga hayop in person na nakikita lamang natin sa mga libro. Buhay pa ang isa sa pinakasikat na zoo dito sa Pilipinas at kapag binanggit natin yung Manila Zoo, parang nag-flashback yung ating mga memories. Alamin natin ngayon kung may mga bagong serbisyo ba ang zoo na ito at saka kung ano ang mga bagong mga features na kanilang inihahandog sa ating public. Pagbabalik yan ng APRUB!